Hello, Gemini! Hello, hello! Good day sa inyong lahat, mga Gemini. Welcome ulit sa ating channel. So, yeah, welcome to Tarot Sage JP, Fortune Whisperer. Once again, this is your Che or your Ate Che or your Madam Che, <laughs> whatever. <laughs> Okay, welcome, Gemini. So, I'm here today to do your next 3 months tarot reading. And, yeah. Okay, so titingnan natin ang inyong mga energy, Gemini. Titingnan natin kung anong paparating sa inyo, anong mga dapat iwasan, or anong mga positivity or mga positive vibes na makukuha natin sa ating baraha para mai-apply ninyo sa inyong mga buhay-buhay para sa coming 3 months ng April, May, and June. Okay. Gemini, thank you all so much sa pag-subscribe sa channel natin. Lagi po kayo nakasuporta sa channel natin. Thank you all so much. And sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, please do subscribe. I do appreciate po kung manatili po kayong nakasuporta sa channel natin. And don't forget to click the notification bell na rin po para updated po kayo sa ating mga bagong upload. Okay, Gemini? Paalala ko lang sa inyo, mga mahal kong Gemini. Ang reading natin ay pangkalahatan, general. Magkaiba po ang pangkalahatan at magkaiba po yung personal reading natin, okay? So, kaya masasabi ko po na ang reading natin, no, won't be for everyone, no? Hindi po lahat nakaka-resonate. So, take what resonates for you and iwan po yung the rest po para sa iba, okay? So, yan guys, titingnan natin ang inyong healing oracle card for today bago tayo mag-start. Okay. Sana po nasa mabuti kayong kalagayan, mga Gemini. Kamusta ang inyong linggo? Dito po sa Japan ay umuulan. Medyo mainit-init na. Medyo hindi na malamig. Hindi na nag-i-snow. So, kailangan ko na magpalit ng gulong ng sasakyan. Summer tire, kumbaga. Kakarating ko lang from work kasi panggabi ang aking shift ngayong linggo. So, mahirap maging isang caregiver dito sa Japan. So, nakaligo na ako, nakaalmusal na ako. Pagkatapos ito, kailangan ko lang matulog. <laughs> Pero dahil mahal ko kayo, bago ko matulog, magre-read ako para sa inyo, mga mahal kong Gemini. Okay, let's open your healing card. Healing energy. Okay. Gemini, healing energy. Okay.
Okay, titignan natin inyong card. Healing energy. Okay. Belief. Okay. Belief. I believe in myself, the beauty of life, and the goodness of God. Thus, I have the power to fulfill my dreams. The will of the Almighty supports me. My life is showered in divine light, and my heart opens to the power of the universe. Ito ang inyong healing energy, mga Gemini. Belief, no? Si Lord nandyan yan. Basta i-offer lang natin yung ating mga self, ating self sa Kanya, ang ating purpose. Kasi may purpose si Lord sa atin. So, kumbaga, surrender everything to God, no? And lahat yan, ibubuhos yan ni universe or ni God ang mga blessings sa buhay natin. Belief. Okay. This is your power healing energy. Okay. Okay. Bubuksan na natin ang inyong mga cards. Gemini. Okay, Spirit, what's coming through for Gemini in the next 3 months? Okay, show me the cards and give me knowledge and guidance na ma-interpret ang mga cards na lalabas para sa mga Gemini for their 3 months, for their next 3 months. Okay. Guys, paalala ng ating reading ay ito ay isang paalala, gabay, maaring nangyari, maaring parating pa lang, or maaring kumbaga ay present and future ang ating reading na to. Maaring naranasan na ng iba, maaring parating pa lang, no? Maaring mararanasan pa lang. Okay. At guys, paalala lang guys ha, na kahit anong gandang ng cards na lalabas, minsan po sa iba hindi po nakaka-resonate, hindi po nangyayari sa kanila kasi hindi po para sa kanila. Iba naman ay nakaka-resonate sila dahil yung lumalabas na card ay talagang nangyayari sa kanila. Okay? Okay, let us start your okay. Let's start. Okay, Spirit, Spirit, what's coming through for Gemini in their next 3 months? Okay. Okay.
Start. Ooh, Page of Wands. Page of Wands. Okay. Oh, sorry guys. Oh, may excitement na parating, no? Kasiyahan, oh no. No, may mga dapat na harapin. Magician. Magician. Wow, Lovers. Pagmamahal, pag-ibig. The Empress. Pag-ibig, pagmamahal, relationship sa family. Two of Cups. Wow, harmony. Wow, partnership. Beginning, partnership. Pumapag-ibig ang mga Gemini. Page of Swords. Okay. Oh, desire of knowledge. Oh, pumapag-ibig ang ano, relationship, opportunity. No? Wow. Ten of Coins or Ten of Pentacles. Palace of Coins. Uhu. Ten of Cups. Uhu. <laughs> Gemini. Wow. Pumapag-ibig kayo pero ang ending nyo, kasaganahan. Wow. Kaperahan. Tingnan ko lang guys ha. Ayan oh. Yung Palace of Coins. Ten of Coins, which means Ten of Pentacles. So, Palace of Coins, prosperity, comfortable lifestyle. Wow, titingnan natin. Okay. Okay, Spirit, Spirit. What's the meaning of all these cards para sa mga Gemini? Kunin ko lang guys ang energy ng mga barahang ito ha. Okay. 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 Let us start to... Okay. Page of Wands. Page of Wands. Okay, open a positive card, no? Card guys, ito ay nag-i-indicate ng excitement. Wow, no? Excitement, may excitement na may mga, siguro may parating sa inyo guys, no? Gemini, na makakaramdam kayo ng excitement, no? Sa isang bagay or sa isang pangyayaring parating. And nagre-represent kasi ito guys ng ano, lalo na sa inyong mga career, no? Na shifting, no? Sa career ninyo, sa direction, no? Sa mga bagong landas na tatahakin. Tapos, passion, no? Enthusiasm, no? And beginning. And ang pagkauhaw nyo sa mga adventures or sa mga gusto nyong makuha sa buhay ninyo. Nauuhaw kayo. Kumbaga, may eagerness kayo. Eagerness na makuha yung gusto nyong makuha.
Siguro guys, sa iba sa inyo may mga parating. Parating na kaganda-ganda. <laughs> Kaya nagkakaroon kayo ng excitement sa buhay. No? Excitement na nararamdaman sa kasalukuyan or sa haharapin pa sa mga parating na araw. May malaking magaganap. May malaking magandap na magandang pangyayari sa iba sa inyo. Gemini! Wow! Page of Wands. It often as a positive card. Positibong card ito ang Page of Wands, guys, no? Nag-i-indicate ito ng excitement. Yun nga, sabi ko nga. And optimism. And willingness to rest, no? Willing kayo mag-rest, no? Ng inyong mga, kumbaga, nagre-rest kayo ng isang bagay para makuha or maano ninyo ang mga gusto ninyo sa buhay. So, may parating, excitement na ang Gemini. Magician. Magician. Ang ganda ni Magician. The first of the major arcana, ang card na Magician. Nagsisimbolize ito guys ng manifestation na you have the ability and power nga makuha ang inyong mga gusto sa buhay. So, iba sa inyo guys, totally ang lahat sa inyo guys or karamihan sa inyo Gemini ay may mga manifestation sa buhay. So, ang card na to guys, symbolize manifestation, no? And may, kumbaga, may kakayahan kayo, no? You have the ability to reach your goals in life. You have the ability to prosper, no? To be rich in spiritual, emotional, no? Finances ninyo, makukuha nyo lahat yan guys kasi you have the ability and you have the power to do everything you want in life, no, na makakatulong sa inyo, no, to be a good person, no, to be a prosperous person kumbaga, no. And sa <laughs> manifestation, ang card na ito ay a strong indicator, no, of the ability to bring your desires and intention, no, into the physical world, kumbaga. So, may kakayahan kayo guys. You have the ability and power talaga to do anything you want na makuha ang lahat-lahat ng mga manifestation nyo sa buhay kasi you are the magician. Magician. Yeah, it means na magician, you can do, kumbaga may mga bagay kayo na gustong gawin na nagkakatotoo. Kasi may ability kayo, may power kayo dahil sa mga, siguro pinapakita dito guys kasi na ano kayo eh, strong kayo, may determination, no? May determination and power and may command kayo sa sarili ninyong mga manifestation sa buhay. Command means may determination, kumbaga, to reach all your goals in life. The Magician.
Una pala maganda yung positive yung card nyo, ha. Ano, Gemini, ah. Lovers. Wow! Pumapag-ibig ang mga lovers dyan. Okay, lovers! So, ang iba sa inyo guys, hindi naman iba. Lahat kasi ito ay nagsisimbolize guys ng relationship, no? The Seventh Major Arcana, ang card na ito in the tarot deck. So, it's all about love, no? About love, deep connections, and attraction. <laughs> Ito, nag-i-embody ito ng ideas of unconditional love, kumbaga. And the concept of twin flames, no? Kumbaga, itong the lovers. And it signifies a strong bond and harmony between two people. Itong the lovers. So, iba sa'yo guys ay in love. In love or iba sa inyo talaga ay nasa relationship ngayon, no, na feeling happy. Wow, sana all. <laughs> Sana all pumapag-ibig. Hindi, married na ako guys, taken na ako. May binata na ako. Okay lang. In love pa rin naman ako. Okay, ayan, lovers. Okay, so, yan guys. So, nagpapakita ito or nagsisignify ito ng strong bond talaga, no? And harmony sa dalawang person, sa dalawang taong nag-iibigan. So, may deep connection, no? Sa inyong dalawa. Kumbaga, eh, nag-i-embody ito ng unconditional love. So, iba sa inyo dito guys ay sobrang in love or tawag dito, eh, iba siguro sa inyo dyan, eh, nag-iisip na magpakasal, magpatali. <laughs> Nag-isip na magpatali or iba sa inyo doon ay taling-tali na, no, na hindi na makalabas sa isang tali, no? So, ayan guys, good luck sa inyong mga ano, life ng buhay pag-ibig, kumbaga, ano, Gemini. So, pinapakita din dito guys na tawag dito, hindi lang love. So, you need to respect each other. Kasi guys, ako naniniwala ko guys na sa isang relasyon, hindi lang yung isang tao ang nagdadala, kailangan dalawa kayo. So, sa relationship, need din yung, kasi nawawala ng kahulugan yung love kung wala yung respeto, pag-uunawa, no? At communication, kumbaga. Kasi pag yan nawala, nawalan din siguro, nawawalan din na, nawawalan ng kahulugan yung salitang love. So, kailangan may understanding, may communication, no, may respect sa isa't isa. Pag-ibig, <laughs> pag-ibig, <laughs> lovers. Wow, pumapag-ibig <laughs> talaga ang Gemini. Oh, ito din guys, oh, ang Empress, nagsisimbolize ito ng compassion, beauty, love, no? And represent a nurturing and loving presence, no, sa relationship. Ito ang Empress. So, malamang sa malamang, karamihan talaga sa inyo ay in love. So, yun nga guys, no, kasi pag in love, no, pag nagmamahal or minamahal, kailangan ma-nurture nyo yung relationship ninyo para kumbaga maging stronger or maging, tawag dito, yung healthy ang relationship. So, kailangan yung relationship nyo healthy, walang toxic sa inyong dalawa, no? Kailangan respeto sa isa't isa. Pag hindi na mahal ang isa't isa, wag na mangaliwa. <laughs> Sabihin na lang na ano na, break na tayo or oh, ayoko na kasi hindi na kita mahal. Wag na lang mag ano no, maghanap pa ng iba bago makipaghiwalay para walang ano, walang kumbaga hindi ka makaramdam ng guilt sa bandang huli. Two of Cups, harmony, partnership, understanding, no? It signifies the joining of two forces, guys. Ito. Kumbaga ito partnership din ito guys, lalo na sa mga business, sa naghahangad or nag-iisip na magkaroon ng business, magpatayo ng business. Ito ay magandang simbolo, ang Two of Cups, no? Kasi nagbibigay ito ng harmonious, no, relationship or partnership sa isang negosyo. And both parties are benefiting suggest ang lahat na kayo, both parties ay nakakakuha ng mga benepisyo sa isa't isa. Kasi ito ay nagsi-symbolize ng yun nga, partnership, no, successful partnership, no? Lalo na no joining forces kumbaga ng dalawang magka-partner, no? Kasi whether romantic, professional, or even just a strong connection, no, between two people, no, sa mga ideas, no, sa inyong gagawing mga ideas sa business, sa relationship, Two of Cups, harmony, partnership ang lumalabas sa barahang ito. So, malamang sa malamang, <laughs> lahat kasi sinasabi ng baraha sa inyo about love, about partnership, no, mga harmony-harmony ng inyong pagmamahalan, ng inyong mga relationship dyan, ang pinapakita ng inyong card. Ito, Gemini. So, ayan. And the Page of Swords, sinasabi dito ang Page of Swords kay na ito ay nag embodies ng keen mind in desire for knowledge. Kumbaga itong Page of Swords. Open sparkling new ideas, no? Pag nag-approach ito guys ng new beginning, nag-i-indicate na may mga new beginning sa buhay niyo, no? Kasi pumapag-ibig kayo guys, eh. So may mga new beginning kayo sa inyong buhay, no? May point to someone, no? No, who is good communicator din guys itong card, or to the need to express their ano, kumbaga eh, Ma-express nila yung mga ideas nila, yung mga nasa saloobin nila, ang Page of Swords. Sa relationship, guys, opportunity requires focus and determination, no? Di lamang ito, guys, sa pagmamahal o sa salitang pag-ibig, kumbaga ay ito ay nag-i-embodies ng lahat ng mga desire niyo sa buhay na naghangad kayo ng magkaroon ng knowledge. Knowledge to express yourself, knowledge to express your ideas, no? Knowledge to express kung anong gusto niyo makuha sa buhay ninyo. Kasi ito ay opportunity, no? Nagre-require ng focus sa inyong mga buhay-buhay, sa inyong mga determinasyon sa inyong mga buhay. So, maaring iba sa inyo dito, guys, ay nag-iisip na magkaroon ng mga business or gagawing business sa hinaharap. So, kailangan may focus kayo, no? May determinasyon sa pag gawa ng mga desisyon sa buhay ninyo. Kailangan focused, focus, focus, no? Kasi dito, guys, pinapakita dito, guys, na may mga bagong proyekto kayong makukuha, lalo na sa mga career ninyo, may mga new project, relationship, may bagong relationship na parating. Ang iba sa inyo ay hindi pa mga single dyan, buhay single, <laughs> single, malamang may mga bagong parating na pag-ibig sa buhay ninyo, itong Page of Swords. So, you need to focus, no? Focus, focus lang, guys, sa mga gusto nyo sa buhay ninyo kasi nagpapakita ito na kailangan nyo ng knowledge, no? Desire for knowledge and new beginning, no? New beginning sa inyong mga buhay-buhay, Gemini. Okay. And Ten of Pentacles or Ten of Coins. So, kapirahan, kapirahan, kapirahan. So, kapirahan. So, Ten of Coins, guys, or Ten of Pentacles, ito ay nagsasaad ng long-term wealth, no, sa inyong mga buhay. So, maaring hindi lang, guys, pag-ibig ang paparating sa inyong mga buhay or hindi lang kayo pumapag-ibig sa ngayon or sa hinaharap or sa kasalukuyan. Maaring malaki ang chance ninyo, guys, na talagang bubuhos ang kasaganahan ni universe sa inyo. Kasi, guys, yung cards nyo, sunod-sunod to. Itong panghuling cards nyo, sunod-sunod yung labas niya. Ten of Pentacles, no? Represent period of financial prosperity, security, no? Kumbaga, itong Ten of Pentacles, may mga bagay-bagay kayong ano, kumbaga ay may tinrabaho. Tinrabaho kayong isang bagay, no? Or mga bagay na gusto nyong may return, kung gusto nyong makuha or makamit yung success sa finance ninyo, no? Kasi ito ay, kumbaga, you've reached a point where you can enjoy the fruits of your labor, no? Itong Ten of Pentacles or Ten of Coins, kumbaga yung nagbunga ang inyong mga paghihirap, no? Nagbunga ang inyong mga pagsisikap, no? Paghihirap sa buhay ninyo para lang makamtan ninyong kaginhawaan sa buhay. So, the Ten of Coins, Ten of Pentacles, lumabas, guys. Ito, sunod-sunod talaga siya. So, Gemini, hindi lang kayo pumapag-ibig, no?
Bumubuhos din yung kapirahan, no, sa inyo. Kasi ito din guys, oh, Ten of Cups, kasaganahan, kaligayahan, kasamang pamilya, mahal sa buhay. Palace of Coins, no? Time of prosperity, guys. Yeah, grabe, no? Dahil sa inyong fruits of, kumbaga, eh, bunga ng inyong mga pagsisikap, time of prosperity ang Palace of Coins. Excited, paano ako na-excite sa ano, sa mga Gemini. Time of prosperity, comfortable lifestyle. Wow, guys, Gemini. Baka guys, isa sa inyo dyan guys ay talagang tatadhaning makatama sa loto. Kasi guys, iba, iba yung feeling ko sa card na to. Palace of Coins, Ten of Coins, and Ten of Cups. Parang iba yung feeling ko. Parang kinakabahan ako <laughs> na hindi. Sa totoo lang guys, be honest. To be honest with you guys, parang nang lumabas itong cards na to, parang iba yung kaba ko. Parang excitement na iwan. <laughs> Na-excite, parang excited ako pa sa inyo na parang kinakabahan ako na ewan guys. So malamang may bubuhos na malaking grasya sa inyo guys. Kasi dito na guys, so pinapakita na dito na dahil sa inyong mga paghihirap, may ano na eh, kumbaga eh, nagkaroon na kayo ng premyo, no? Nakuha nyo na yung gusto nyong makuha sa buhay, eh, makukuha nyo pa lang, no? Sa parating na mga araw. Kasi ito guys, ang Ten of Pentacles, period of financial prosperity ito guys. And ito naman, time of prosperity, comfortable lifestyle, and a feeling of being well-established talaga itong Palace of Coins. Minsan lang ito lumalabas guys sa card, no? And it can indicate a strong foundation in life, no? Whether sa finance ninyo, no? Sa career or sa family niyo, according to the Queen Swords. Na ang Queen Sword kasi nagsasabi din ng parang katulad nito. Pero ang Palace of Coins guys, ito ay prosperity, no? Time of prosperity talaga ang Palace of Coins. Comfortable lifestyle. Parang nakakainggit kayo guys, Gemini. So talagang sobra, sobra yung paparating sa inyo. So hindi ko sure kung lahat, kung marami sa inyo, pero some of you guys or isa sa inyo, siguro isa sa inyo guys, malaki ang tatama or malaki ang ibubuhos ni universe sa inyo, no? Kasi stability to, wealth, material abundance ang Palace of Coins, no? And a strong sense of groundedness and security. No, nagre-represent talaga ito guys ng prosperous and well-established, no, sa buhay ang Palace of Coins. Alam niyo ba guys, pag nagre-read ako, lagi kong hinihingi, lagi kong sinasabi na sana lumabas itong Palace of Coins. Kasi ang Palace of Coins guys, time of prosperity ito. Nagsasabi ito talaga ng time of prosperity. Kasi nung time na nag-ano ako, sasabihin ko sa inyo guys, may dalawang tao akong na personal reading. Kasi hindi talaga ako guys nagpe-personal reading kung hindi ko talaga harap-harapan nakikita yung tao, yung personal mismo. Gusto ko kasi guys makuha talaga yung 100% na aura nila bago ako mag-read ng Mag-read sa kanila. So, dalawa sa kanila, guys, lumabas itong Palace of Coins. Alam nyo ba, guys, hindi naman sobrang-sobrang laki yung tumama sa kasamahan ko dito sa Japan. Haponesa siya, pero tumama siya. Tumama siya dito sa lotto dito sa Japan. Hindi naman yung first prize talaga, pero pangatlo sa first prize. So, magkano na rin yun, sobrang laki na yun. Kaya laking pasalamat niya, nabigyan ako ng biyaya. <laughs> And Ten of Cups. Okay, Ten of Cups, happiness, di ba? Fulfillment, well-being, particularly in relationship, family life, no? Nag-i-indicate ito, guys, na ang inyong pinapangarap natupad, no? Dreams have come true, no? Na ang sense of contentment, no? Enjoy, no? Na-achieve or na-achieve nyo or na-achieve nyo or ma-achieve nyo pa. Kasi guys, Gemini, wow. Grabe. Ten of Coins, Ten of Pentacles, Palace of Coins, no? Ten of Cups. Grabe. Nakakainggit yung cards ng mga Gemini. So yan guys, hindi ko sinasabing tumaya kayo sa lotto. Lahat kayo tumaya sa lotto, ha. Sinasabi lang kasi dito guys sa baraha na talagang may bubuhos or bubuhos ang kaginhawahan sa kaperahan sa inyo. No, malaki ang possibility na talagang iba sa inyo guys ay magkaroon ng limpak-limpak na kasaganahan, no? Sa career, sa kaperahan, sa career, sa kaperahan, okay lang, chutamate. Oh. Sa career, sa kaperahan, no? Sa family ninyo guys, oh, magiging masaya kayo kasama ng family niyo. Kasi pinapakita dito guys ang prosperity ng kaperahan. Lumabas. Nakakainggit yung ano, mga Gemini. Wow, as in grabe. Nakakamangha yung cards nyo guys. Hindi lang kayo in love, no? Sa career ninyo, bumubuhos yung mga positive vibes, no? Lumalabas sa cards ninyo. Ang pinakagusto ko dito guys, yung huling cards natin, yung tatlong yan. Ang pinakapaborito ko guys, ito. Palace of Coins talaga. Time of prosperity talaga yung Palace of Coins. Kinakabahan ako sa card nyo guys, Gemini. Kinakabahan ako, parang hindi ko maalam kung hindi ko maintindihan yun ng feeling ko. Parang excited ako na kinakabahan sa inyo, Gemini. Kaya yan, kung ano man mangyayari sa mga Gemini sa parating na mga araw, so parating pa or sa kasalukuyan, guys, no, kailangan mag-ingat, maging matalino sa lahat ng bagay, magdesisyon ng tama, huwag padalos-dalos, no? Kung may isa man sa inyo dyan ay bumuhos ng isang kasaganahan sa kaperahan, guys, make sure, no? Make sure na nagdesisyon kayo ng tama. Huwag waldas ng waldas, no? Kailangan guys, ano, isipin nyo muna, no? Mag-impok, huwag waldas ng waldas. Kasi guys, sa totoo lang, alam nyo lahat yan, no?
Madali lang igastos yung pera. Sobrang dali lang, no? Pero ang paghahanap ng pera, guys, sus ko, ang hirap. Ang hirap sobra. Kaya kung bubuhos man ng ano, kasaganahan ninyo sa kaperahan, isa man sa inyo o ilan sa inyo, guys, no? Kailangan maging matalino kayo sa pagdesisyon sa buhay niyo. Kasi future niyo yan, guys, no? Future ng pamilya niyo, future mo, future na magiging pamilya mo, future ng mga anak mo. Kaya kailangan maging matalino, matalino sa lahat ng bagay, sa pagdesisyon sa mga bagay-bagay sa buhay. Okay, Gemini? Good luck! Wow! As in good luck talaga. Ay, sorry, sorry. Nakakamangha ang inyong mga cards na lumabas. Okay? Gemini? Okay? That's all for today. And yan ang inyong cards para sa 3 months na reading natin, April, May, and June. So, good luck yun, Gemini, sa inyong kapirahan, sa inyong mga love life. Good luck, good luck. And hope, no, ang reading sa inyong iba sa inyo naka-resonate. Okay? So, yan, magtiwala sa Panginoon ang inyong healing oracle card. Magtiwala sa Panginoon, magtiwala sa universe, no? Na ang inyong, you have the power to fulfill your dreams, kumbaga ang sabi ng, ano, ang card na to, no? Kasi nandyan si Lord. Ayan, bumuhos na yung kapirahan sa inyo, mga Gemini. Ang inyong pagmamahalan, pag-iibigan, kailangan healthy. Okay? Kailangan walang toxic. Pag may red flag, wala na, hiwalayan na, bumitaw na. Kasi mahirap magkaroon ng relationship na may maraming red flag. Okay? Red flags, red flags. Ay, kakainggit naman kayo. Palace of Coins. Grabe. Okay. So, Libra, that's all for today. Good luck and have a nice day. I love you guys. I love you. I love you. I love you very much. Okay. Thank you. And once again, good luck and have a nice day. Don't forget to subscribe, Gemini. Love you. Bye. See you soon.